Ganyan lang, yung marunong na magtinda at saka kadalasan maganda talaga yung kamukha mo.
Eh, ito yung sumisingit sa
Hindi po, ay, bakit nandyan yan eh?
Ano yung pinakamaraming oras? Oras na pinakamaraming tao?
Mamaya-maya, pag wala nang mga gabi, hapon. O, dali na ho. Bayad na? O, yung naniningil, Jake, naniningil ng overload. Kuya, dito na po tayo.
Diretso na po yung nakaano na.
Mayroon ba naniningil ng overload?
Diretso na po. Diretso, diretso yung...
Oh, overload. Abutan nyo na doon. O, sino yung
Stop na po kami, may stop.
Ay! O, dali na po. Yung mga bayad na kuya, dito na. Para maging mabilis tayo.
Nakita ko sa unang hirit mo.
O, dali na yung mga tapos na vlogger. Dito muna kayo. Padaanin yung mga kumakain. Okay na yung tapos na kuya. Yung asang stop ko. Tapos Alex, okay na ba? Wala na? Kuya, mamaya na tayo. Kasi para mabilis yung tayo. Ako, may, dito nagbibigay ako ng time para sa picture taking. Sa vlogger. Oras na. Sinabi na kami. Ay, asan na yung mangkok?
Asan na yung mangkok?
Mangkok, ako, walang mangkok.
Nagagaling na dito yung amo ko! Asan na yung manok? Nasabog pa!
Yung mangkok! Check yung mangkok, check.
Wala na una unang mangkok. Picture na lang ako.
Laban na lang. Oo. Oo, stop mo, te. Stop mo. Ah, ganito, Alex. Pagka ganyan, walang chicken, di ba kasi may chicken. Okay. Pag hindi siya ng twenty minutes bago na naman. Ngayon, kung, kung gusto nyo naman, meron po tayong overload, may barbecue, may pares bulalo, may langgonisa. Para dire-diretso tayo kung nagugutom na kayo. Yung chicken natin, twenty minutes pa. Kasi nakasalang pa doon sa plato. Halika Alex, doon tayo sa sabaw. Turuan kita doon. Kanin sa sabaw. Doon tayo.
Walang mangkok. Pagalitan mo sila, walang mangkok.
Bakit wala kayong mangkok? Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Excuse me po, asan isang crew?
Ayan, walang mangkok.
Yan. Alam mo, tanggal ka sa paluwagan natin.
Ayan, para mag-serve si Alex. Tayo na lang tuturuan kita kung paano mag-serve.
Ay, si Sarang Bulaklak.
Oh, isang bulak. Ito, may dalawa pang mangkok.
Ah, ayan o, very good siya.
Ayan na, Alex, halika.
Oh.
Ang takal natin dito, Alex, ganito, tansyahan lang. Huwag mo kainin. Mamaya, mamaya, mamaya ka pwede kumain ng pamaliwanag sa
Saray, saray, saray. Saray, saray, saray. Ay, may kiraan po.
Diyan, dapat
Excuse me. Kiraan lang po. Sorry po.
Pila, padaan.
Ay, sorry po, sorry po. Wait lang.
Ah, mainit yung sabaw dyan.
Hindi. Kasi kayo eh.
Ay, nakakuha na. Ano, ano na po ha.
Ayan, very good. Marunong ka na, magaling ka na. Sasabaw kaya, isalang kita.
Ay, naku, isasalang niyo sa sabaw.
Mainit yung sabaw niya.
Palabas sila.
Mainit yung kanin.
Akala ko, buto-buto ko kasi ako eh.
Padaanin mo ang hanap buhay.
Thank you!
Ah, wala nang mangkok, Alex. Pagalitan mo sila, walang mangkok.
Wala na namang mangkok!
Yan ang sinasabi ko, wala. Ayan, meron na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Galit na yan? Ayan.
Ay, ikaw, diet ka, konting rice ka lang.
Sabaw.
Kumonti na nga lang yung rice yun, nag-thank you pa siya. Ayan.
Yan, yan.
Yes!
Asa na sabaw?
Excuse me.
Wala na, nabayaan na. Okay na, very good na, Alex. Marunong ka na. Doon naman sa sabaw. Kasi kailangan mas kasalang ka lahat. Alis na ang sabaw.
Ah, padaan lang po.
Ayan yung sabaw natin. Ang hawak ng sabaw natin ay ganito lang. Ay kuya, alis ka muna dyan.
May kiraan lang.
Hoy, mainit yung sabaw ha.
Asan yung ano, mga, mga sasab...
Ah, ta, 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 ta.
Alis ka muna dyan, kuya. Alis muna.
Op, op, op. Padaanin niyo muna, oh.
Oh, asan na yung may overload na sasabawan? Dali.
Ang dami naman eh.
Alex.
Ayan, may overload daw.
Ganito, Alex, ha, hawakan mo to.
Patong mainit.
Malambot ang paghawak tapos ganyan. Huwag masyadong punuin para mahawakan.
Mainit, mainit ah.
Ganyan. Pwede rin naman. Oh, asan na may-ari nito?
Ang laki naman ho nitong mga planggana niyo.
Ayan. Ate, sige na para makakain.
Baka ho may tao na sa loob nito.
Ay, Alex, ganito lang yan, oo. Oh, ganyan na. Pero mag-ingat ka kasi mainit. Huwag mo rin silang pasukin. Tansyahin mo lang. Ayan si ate, bigyan mo.
O nga nga.
<laughs>
Ikaw ang kanin, ikaw ang sabaw.
Ate, huwag masyadong O A, baka mapasok ka, ha?
Next!
O, asan na padaanin niyo yung overload? Kuya, kuya, vlogger, doon muna. Walang makadaan.
Ito, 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 ito.
Nako, nako, nako.
Dahan-dahan na.
Ayan, marunong ka na. Pwede na. Pwede ka na mag-start bukas ha. Wala mo ka na magpasa ng anis-anis.
Excuse me po. Mainit.
Sabi ko sa'yo, Alex, dandahan lang eh. Okay na yan, Lex. Ano na lang?
Love you.
Okay na yan, ano?
Okay na.
Tara na, pinawisan ka na sa training. Kakainin mo na yung taba.
Sino po nagluluto nito?
Actually, may tagaluto ako ngayon kasi nga, may dati ako talaga lahat.
Pero dati ikaw din lagi.
Pero syempre, oo, recipe ko lahat iyan.
Recipe mo lahat yan.
So, pawis na pawis ka na, naagnas ang makeup natin.
Kaya nga po.
Dito na tayo.
Naagnas na nga.
Okay na kasi na, nakapasa ka naman na sa training. So, let's go na. Mayroon akong mini mart dito.
Ah, sige. Ay, may mini-mart ka?
May mini mart ako. Doon kayo. Excuse me muna.
Uy, sobra-sobra na yung business mo.
Oh, doon na. Ayan, doon na doon. Excuse me. Excuse me lang ah. Kumain muna kayo, kumain.
Hindi ako nabigyan ng sabaw ah. Bigyan muna ako.
Oo nga eh.
Asan yung isa?
Mawala yung pagka-fresh ko.
Ang fresh-fresh mo pa naman hanggang ngayon.
Di ba nga?
Asan si Jessie ah? Ay, ay, ano pala na?
Ay, naku.
Ay, taga saan ka talaga?
Dito, dito na talaga ako sa Pasay. Ito ang province ko is Samar. Samar.
Later na po ah.
Oh, oh, oo, oh, ah, ngayon.
Ito, magkano ang mga bilihan mo dito?
Ayan ang kape ko pwede timpla na yan. May kasama ng baso. Tapos meron ako siyempre twelve or ten, pwede na. Depende sa sila dito. Tapos may tinapay ako. Pag, pag ayaw nila mag-merienda time, na meron din ako dyan.
So, lahat ito ikaw. Sa'yo to lahat.
Oo. Ah. Dati kasi ta...
Parang nanginginig na sa'yo ang mga ano, C, tsaka mga Gokongwei. Parang pag-aari mo na tong buong Pasay dito.
Alaka. Malapit na.
Parang makikita na natin next Forbes list, pinakamayaman, Villar, susunod si Diwata na. Parang ang dami na, oh yes, why not?
Dito sana magdilang anghel ka.
Kasi yung biro mo dito, oh, ang dami mo na dito. Baka may housing ka pa dito.
Wala, actually dyan na ako. Pag napagod na ako, may karton lang dyan sa puno ng kahoy.
Saan ka? Ah, sige, punta tayo doon, magpahinga tayo doon.
Wala pang karton, mamaya pa yan.
Ayaw.
<laughs> At saka maaga pa, natutulog ako mga ten, eleven or twelve.
So pag natutulog ka doon, walang maano sa'yo?
Wala kasi may, kasi may higaan ko karton tapos nagpatapon ako ng karton sa mga tao ko para hindi malaga, para may pagkamalan lang akong okay.
Gumigising? Parang homeless ka.
<laughs>
Parang umano ka lang dyan, nakitulog ka lang.
Sanay naman ako dyan.
So ano pinakamalakas mo?
So,
Mini-mart?
actually yung parisan ko talaga. Yung mini-mart ko, parang pag gusto na magkape, Diwata Coffee Shop lang naman to.
Oo.
Oo, pang instant.
Pero nagsimula ka pare, pares talaga.
At ganyan ang starting ko. Ito ganito. Oo, sigarilyo soft drinks ticket.
Sino nag-isip na magpares ka?
Ah, mayroon kasi akong friend before na nawala ng trabaho. Ako din, as a construction worker ako before.
Hindi nga.
Oo. Nag-construction ako for um, five years. Kulang ko ng five years.
Saan?
Ah, marami, maraming building kami ginawa. Diyan sa may Tomas Morato, matagal ako diyan, three years yata.
Ano ka, mason? Ano?
Ah, helper lang nung una, pero nung tumatagal na, oh, is skilled na ako, naging ano, oo, dati sa plumbing, sa naghahalo ng semento.
Naging ano ka na, baka nag-foreman ka pa.
Tapos sa plumber, nakakabit ng mga tubo, yung mga ganyan.
Marunong ka? Baka pwedeng tapusin mo na lang yung bahay ko muna for the love of
Ay, pag-usapan natin yan. Ako na rin mga kontrata.
O, tapos?
Tapos yung nag-pandemic dati, di ba, walang pinagbawal yung maraming trabaho.
Oo.
Pati yung friend kong nagluluto sa isang restaurant na wala din ng trabaho dahil sa pandemic.
Oo.
So, nagtitinda na ako ng ganito. Siya nag-isip na, oo, bakit hindi tayo tinda natin ng pagkain, ibenta mo para mas, mas madagdagan yung kita mo.
Magpare.
Kasi hindi, doon ko lang natutunan sa kanya before.
Pero magaling ka talaga magluto. Nasaan na yun?
Nabibit na siya. Na ano, natawag dito parang, ano na kasi siya, may edad na tapos may mga maintenance, parang na-overload.
The maintenance?
Ano pa? Oo, may mga ini...
Pinamana niya sa iyo yung recipe.
Oh, tapos ngayon, ah, doon ko natutunan lahat ng skill ko sa pagluluto talaga.
Bata, babae.
Bakla.
Nanay. Ah, pero may edad na talaga siya.
Kasi friend ko, may edad na siya, I think nasa fifty sixty ganyan ang edad niya.
Ah, parang mamamamahan mo.
Ang mamamahan, tapos Randy, Mama Randy.
Tapos ano, ano pangalan niya? O, kunwari nandyan si Randy, anong gusto mo?
Mama Randy, kung nasaan ka man ngayon, sana magkita tayo ulit dito. Ang saya-saya kasi lahat ito na kung anong meron ako ngayon, isa ka sa mga na, sa mga natutunan ko, sa'yo ako natuto kung paano ako magluto. Kaya hindi ko siya kalimutan.
Natakot ako sa sasabihin mo, sana magkita na tayo para, diba?
Ay, wag naman.
Dito lang, sa, kung nasaan ka.
Oo. Pero alam mo, naunahan lang naman niya, malay mo, di ba? Lahat naman ng tao pumunta.
Hindi, kasi siya nagpalago. Yun lang yung nagbigay idea.
And di, ang sa kanya lang, ano, sa kanya ko natutunan yung skill ng pagluluto. Pero
Ah, pero yung mga recipe sa'yo.
oo, parang dati kasi yung mga, yung, yung mga niluluto ko, kasi may mga ulam ako dati, marami yan. Diyan ko mas magaling. Pero yung pares, siya pa rin, pero nadagdagan ko na lang ng creation.
Chicken.
O, chicken, ako na nag-create. Tapos yung sabaw ng pares, dagdagan ko ng konting ibot-ibot.
Ano yung emote-emote mo doon?
So, ayun, basta lagyan ko na mga kuning-kuning. So, yun naman, okay naman yung lasa. Di ba tatangkilik naman ang tao? So, ang importante kasi, ang pagluluto naman kasi creation lang yan. Pag alam mong mas masarap na, pwede mo nang iserve. Ewan kung tama ako doon.
Tama naman.
Pag-create lang naman yan eh.
Siyempre na masarap talaga.
Oo.
Saka kapag ka nagluluto ka, natututo ka talagang magpakain.
Yes, oo.
So, oo. Tapos, ang ganda kasi, ang mura pa sa'yo, very affordable.
Yes, kasi ang price talaga natin, pangmasa talaga. Isa pa yan kung bakit marami ang customer. Kasi sa one hundred pesos mo, naka-unli rice ka na, may free soft drinks ka pa.
So, sa isang araw, mga ilan ang customer mo?
Marami ha.
Mga ilan nga? Isang daan o more?
More naman. Dami.
Oo, dami na lang.
Nakabili ka na ng Jollibee yan.
Ah, pwede naman.
Pwede naman. Ah, may kotse ka na. Nasa yung kotse mo? Ay, parang may nakita ko, parang may kinakarga ko.
Andoon, nakaparking. Andoon, na, kakabilang kotse mo. <laughs>
Ay, nako. Pero saan ka umuwi talaga? Dito na talaga.
Ah, Quezon City ako nakabili ng ride.
Ah, pero,
Sa may ano, Himlayan Road.
sino nandun ngayon?
Ano, yung pinsan ko nandun. Saka mother ko, umuwi lang kasi mother ko sa province. Pero kagagaling lang doon sa bahay. Tubig kasi tubig.
Sobrang proud na proud sa'yo siguro ang magulang mo.
Mother ko naman okay lang. Support naman sa mga
Pero may tanong lang ako ito. Ang tagal ko na itong gustong tanungin magmula nung nakita ka. Kailan ka ba huling bumoto? Bakit ba?
ano to, naipit yan ng ano,
Ah, okay. Akala ko kasi bumoto ka. Sabi ko, tapos na ang election, bakit parang bumoto pa rin siya? Ah, okay.
naipit yan doon sa sasakyan ko sa pintuan.
Ipit saan? Bakit naman naipit?
Katanga nga. <laughs>
So, may, may mga nanliligaw ba sa'yo dito?
Actually marami, pero siyempre di ba, hindi ako basta-basta nagpapaligaw kasi mahirap na, baka maubos yung puhunan ko.
Marami.
Di ba?
Anong hinahanap mo sa lalaki?
Gwapo siyempre, natural lang naman kukuha ko ng lalaki, nagagastos lang naman ako, bakit may pangit pa? So gwapo talaga.
So, may, meron na bang mga nagpaparamdam?
Marami nagpaparamdam, pero siyempre ang gusto ko muna ay ayoko muna ng serious relationship. Tikim-tikim lang muna.
Ah, parang pares lang.
Kasi pag nag-serious relationship, baka maubos yung puhunan ko, baka bukas wala na tayong tinda.
Tikim lang. Ah, tama.
Ang gagawin ko muna ngayon, mag-ipon, tapos pag marami ka ng ipon, mas maraming lalaki, di ba?
Ah, tama.
Practical. Mm, ganun ako.
Baka mamaya susunod na nakaupo ka na dyan, binubuhat ka na nila.
Oo, ayoko naman dumating sa point na mangyari na naman yung hindi dapat mangyari. So ngayon pa lang, kailangan talaga maging mautak na rin ako. Kasi di ba sa sobrang kahirapan ng mga pinagdaanan ko, ito, nakakaluwag-luwag ng konti, kailangan um, galingan ko sa pag-iipon, kailangan matuto tayo.
Tama. Para sa pamilya mo rin.
Yes, saka in my future na din.
Tsaka ito, marami kang na tao, maraming nakaasa sa'yo.
Marami, marami akong tao na natutulungan. Yes, marami talaga as in.
At syempre, yung mga kababayan natin na pumipila sa'yo kasi nga, murang-mura mabubusog sila sa
Yes, kaya nagpapasalamat din talaga itong dumating sa akin na blessings na talagang binigay sa akin ni God. Kasi di ba, hindi ko naman pinangarap talaga na magkaroon ako, maging negosyante ako, bigla na lang dumating.
Pero meron mga tao na lumalapit sa'yo, yung mga dating hindi ka pinapansin, tapos ngayon lumalapit na sa'yo.
Marami na.
Mga kaibigan mo, anong ginagawa?
O marami na. May nangutang din nga binayaran. Pero siyempre ako nung pag mayroon, di naman ako mahirap kausap. Pero siyempre may hangga, may hangganan din naman talaga, di ba?
Kaya ka binibigyan.
Oo, lahat naman.